So ayan mga kadiskarte, sana po mapagpalang araw sa atin lahat. Another day na naman sa ating panibagong vlog. So ngayong araw po ay hindi po tayo makapaniksay dahil gawa ng sobra po laging malulam. Ayan. Pangit po laging panahon, umuulan. Sa tuwing hapon maulan po. Kahit na umaga maulan. So halos nasa isang linggo na po tayo hindi naniniksay, mahigit. At, dahil sobrang ulan po. Ang ating video natin, yung paggawa natin ng sima. So gagawa po tayo ng bagong version ng ating sima sa ngayon. Pero yung dati po nating sima, ito yung gawa nito. Gagawa pa rin po tayo dahil ito po napakaganda pong gamitin. Accurate na accurate. So nasubukan na rin po natin mga subscriber at ibang mga maniniksay. Talagang nangahabol daw po talaga ng isda. At saka kahit na malayo, kayang-kaya po nitong abutin. So gagawa po tayo ng bagong version kasi kamukha po niyan mga dumadayo tayo ng Pampanga at saka ng Bulacan. Medyo na ano po yung ating sima, hindi umaarok dahil nga sobrang lalalim po ng isda ron. Kaya gumawa tayo ng bagong version. Ito na po. Mas mahaba at mas mahaba rin po yung kulay puti na to dito sa puwitan. Tsaka hiniksiyan ko po yun dito kasi iba po ang gagawin natin dito ang version. Dito lang po natin tinatali sa may ano na to. Ayun, oh. At kasi yung ating braided hindi pwede pong isuot doon sa loob dahil hindi po siya may tali-tali ng kamukha nung dati natin tali na binubuhal na natin sa dulo kasi yun po iba, madulas na tatanggal po siya pagkabuhol po natin. Kaya ang ginagawa natin, dito na lang po natin tinatali. So taling taga ang ginagawa ko po dito sa aking ano na to. Kaya mas mahirap po itali, kaya ganito ang ginawa ko. Tsaka ito talaga pang mga panglubugan, the best po siya. Pero yung ating dating version is kahit lubog kaya naman po. Ang inahabol ko lang po dito sa isa na to, yung pagtatalian. Eh, ito kasi sinusuot po ito dito, ito sa may butas na to. Sinusuot yung ating braided. Eh pag dito kasi natin tinatali lang natin dito kasi hindi pwede natin ilagay ang buhol pagka dito kasi sa ano na to. Natatanggal lang.
Kaya ito, gagamitin lang natin to sa mga lutang. The best po yan kahit napakalayo. Accurate na accurate na accurate po yan. So ito naman po ang gagawin natin new version ng ating sima. So ayan, panoorin niyo po mga kadiskarte at matututo po kayo sa aking bagong gawang sima. At paggawa rin ng sima, matututo rin po kayo. So wala po tayo nahanap na stainless pa rin po ito, kaso yung binigay sa atin na ito yung nipples is ano, hindi po siya tanso, hindi rin stainless. Napaik tayo, baka lang po. <laughs> Pero okay naman po. Ito paano, kaya lang medyo kinakalawang lang siya. Kailangan lang po pag bago gamitin, ay pagkayari gamitin. So lagyan nyo po konting langis o mantika para hindi po siya kalawangin. So, yun na lang po ang tips ko sa inyo. So ayan, napakarami na po nating ginawa. Ito, po, bali puputulin pa, pero meron na po mga dulo yan, oh. Yan. So papakita ko muna po sa inyo yung paggawa ko para step by step at hindi po kayo malito sa paggawa. Kasi mga nakaraang paggawa natin, medyo iba pa po yung version natin ngayon. So ngayon iba rin po yung ating paggagawa po nito is papakita ko na po sa inyo yung paggawa ko. So ayan po, at gagawa na po tayo mga kadiskarte. So ito na po ang ating nipple, ayan ah. Nalagay natin dito. So pag inikot natin yan is dito sa ating panghasa. Dito na po natin siya ginalagay. Ito. Yan po. At pagka inano po natin yan, dito natin sila sa bato na to. Para po lumiit ng lumiit. Gagaya po niya, no? Yan po. Wala na po yung kanyang ano. So palilitin na lang natin yan. So ayan po mga kadiskarte. Maliit na po siya. Okay. Okay na po ito.
Yan na po siya.
Maliit.
So pagkayari naman po nun is ito naman po ang ating anuhin. So ito may tulis na po ito, tinulisan ko na. Yan na po, may tulis na siya. Oh. Kasi inasa ko rin po yan dito. Yan. Para tumulis. Ngayon is ikakabit na po natin to. So ito, ikakabit po natin tong ating kinuha na to. Yan. So ganyan po kahaba lang ang ilalagay natin. Tsaka lalagyan po natin siya ng glue para hindi na po natin siya sirain pa yung ipin. Glue lang po, epektibo na yun. Ito ang ginalagay kong glue. Yan. Mighty Bond. Yan. Yan po. Hintay lang po natin matuyo para at pwede na po natin siyang hasain. Diskarte, natuyo na. Ngayon, tutulisan na po natin. So, ganito lang po ginagawa ko yung pagtutulis. Oh.
Dito nakakaangat ng dito. Oh. Matanong tayo.
Yan, ayos na po. Maganda na po.
Ako dalawa. Ano din yung isa? Kasi
Yan. So, ayan mga kadiskarte. Okay na siya. Maganda na. Ngayon naman po, ang susunod natin is itong plastic. Okay, dati po ang haba ng aking plastic. Be, hinama yan, be. Doon ka ano. Ang haba po ng ating ano dati, ito, gitna. Ay, itong buo na to. Pero po, ito yung haba niya sa dati. Yan, pantay. So, ngayon, hinahati na ngayon natin to. Itong para sa taas, para sa baba. Ngayon po ang aking ginagawa ngayon.
mahangin.
Huwag ka na yan.
Kaya, ako sa hindi.
So ito po, oh. Yan. Bali, pantay naman po yan, oh. Tapos, ilalagay po natin to, itong kalahati dito sa baba. Dito po natin siya ilalagay dito. Dito. Yan. Isa lang sa dulo. So, yung haba po niya is ito. Bali, nasa,
Panata ko. Ya. <laughs> Lobo na.
ito po yung haba niya.
Hindi nagawa ni Gagawa siyang motor.
Nasa 6 inches.
Hindi. Motor na bago. Nagawa siyang motor. Kotse.
Ayan po, ang haba niya. Ayan po.
Pero busy. Tawa. Mainit.
Tapos, siyempre, lalagyan po natin siya ng ano.
Wow. Gumagana na. Ganda ng motor ni Mickey.
So, ayan mga kadiskarte. Oh. So, lalagyan natin siya ng kanto para yung pinakatalian natin.
Pangit. Pangit ang motor. Sa kanila, ano lang. Oo, lobo. Nagagawa mo. Nagagawa mo yan, eh, kuya. Hindi ko yan nagagawa.
Ayan mga kadiskarte. Meron na tayong talian. So, ayan. So, ayan mga kadiskarte. Gagamit po tayo ng ito, yung barenang maliit. Para dito sa ating lalagay. Kasi, pag di natin ito binarena, pagka isinuot po siya dito sa, dito, sinuot siya dito, mabibitak po siya. Kaya kailangan barena natin.
Ayan. Linuwagan lang po natin siya ng konti kasi pag di natin siya linuwagan, maaaring masira po siya. Ito. Susot po natin siya. Siyempre, ibabaon po natin.
Ito yan ang yatanse.
So, ayan mga diskarte, naibaon na natin. Ayan. So, mahigpit po na mahigpit yan. Hindi basta-basta yan bibigay. Hindi kamukha nung... Right! Hindi kamukha nung nilalagay po nila yan sa yung beads. Mahina po yun. Bumibigay po yun, natatanggal lang po yun. Kaya yung mga madalas po nagkakaroon siya ng tumitipid yung bala. Yun po yung dahilan, natatanggal. So ayan, pagkayari naman tayo lagay iyan, ito naman po ang lalagay natin dito. Siyempre gagamit po tayo ng ano, hinang. So yung iba po gumagamit barena, yung pinangbabaon. Mahina po yun. Natatanggal po yung pinaka-plastic po nun. Subuko na po yun, kaya hindi ko po ginagawa yan. Ginagawa ko, iniinit ko. Mas matibay po yung pag iniinit po kaysa dun sa binabala sa barena. Kailangan po, tutuwirin nyo rin. Siyempre, pag sinuot nyo po yan kasi baluktot po yan eh. Hindi nyo po basta-basta isusuot lang. Siyempre, check nyo rin po.
Suot na po. So ngayon, titingnan na lang natin kung gaano ang tamang suot niya, kung tuwid po ba siya. O, ayan, tuwid na po. O ngayon, siyempre, palalamigin lang natin ng konti. Tapos hihinaan natin siya. Gagamitan na po natin, lilihan na po natin siya diyan para lumiit, para sumakto dun sa butas. So siyempre, papalitan natin itong ating bala. Kasi hindi ito pwede sa ano, pangliha po. Ito dito pwede pangliha. Pang ano lang po to, pang tabas sa, para lumiit po yung ano, yung nipple niya. Ito po ang gagamitin natin, no. Sander. O, bali ano po ito, dugtong-dugtong ng mga liha. Yan, gagamitin na po natin. Yan. Yan naman po ang ating gagamitin para kuminis na po. Ayan, hindi na po siya mainit. So ayan, gagawin na po natin siya para gumanda. Ayan po. So siyempre, para ma-check po natin kung talagang sakto na siya. Ito, meron po tayo ditong galing sa airgun po ito. Shoutout pala kay Sir Nelson, binigay sa atin to. Pinutulan tayo doon sa ating sa kanyang pang ano. Ayan, oh. Saktong-sakto na po. Siyempre, gagandahan pa po natin to, yung dulo. At ito rin, kailangan saktong-sakto po sa airgun. Ayan, oh. Saktong-sakto na rin.
So ayan mga kadiskarte, oh. Ganda na po, oh. So syempre para umano po dito sa dulo, lalagyan po natin siya ng ano yan sa dulo. Para mas maganda po yung buga ng hangin. Mas maganda po yung ayan. Ayan po mga kadiskarte. Ayan. Siyempre medyo luluwag-luwagan din natin para malaki po yung daanan ng hangin niya. Yan, perfect na po. Uy, init. Yan, okay na po. At maganda na po ang ating ano. Diskarte. So ayan, nakagawa na po tayo ng lima. Bali lima po natin ginawa, oh. Yan. Mga kadiskarte, yung ating ginawa. Ayan, ganda na po, oh. So, ayan, at itong ginawa natin to, pang sa atin lang po itong ginawa natin na to. Ayan. Itong ginawa natin to ay the best po ito. Ayan, oh. Pang malaliman, pero sa malayuan, hindi po siyang gamit ko. Pero pwede rin po siya sa malayuan kasi maganda rin po siya kasi sinubukan ko siya sa Bulacan. Talagang napakaganda po niyang tumama. Kasi sumampol tayo ng isa nito eh. Pero ito, the best pa rin po itong ating pina-order. Kaya yung mga umorder po at pasensya muna at hindi pa tayo nakakagawang maray-maray. So ito pong ating naka-assemble na to is kulang pa po ito. Saglit lang po ito, ubos po agad to. Kaya ano muna po tayo. At di pa tayo nakakagawang maray-maray. Pag nakagawa tayo maray, anytime pwede po tayo magpadala by JNT. Sa mga umo-order nga po pala ay hindi po tayo COD eh. Pero wag po kayo mag-alala dahil ako naman po ay nagpapadala eh, hindi po kayo maloloko. Kaya siyempre bayad muna bago po padala. At hindi naman po ako sa ano kasi karanasan ko na rin po kasi marami rin pong loko-loko na hindi po nagbabayad. Pero priority po natin is COD, yung nagbabayad po talaga ng advance at saka yung Yung mismong katransaksyon na natin na mga dati, tsaka yung mga nagbabayad po ng maaga, eh, siya po yung una natin binibigyan. So, ayan, gagawin na po natin itong mga natitira po na to para marami po tayong magawa ngayong araw na to. Bukod po dito sa ating mga nagawa na to. Lima, pang sarili po lang natin to. Ayan, mga madiskarte ito. Ito yung ating mga ano. Ito yung mga nagawa natin, oh. Ang dami na. So, siyempre, meron din po ito. Ganun. Ah, siyempre, ito. Yan na po, oh. Lilinisin na lang po natin.
Nandiyan na po. Yan, patailis po yung gawa ko yan na ano, ang butas kasi para pag linagay po yung kanyang braided, eh, hindi po siya nakatuwid. Okay na po. So yan lamang po ang ating ipapakita. So napakarami na po nating gagawin. Yan o. Madami na po nito. Nasa higit 50 na po ito. Pero saglit lang po ito, ubos agad to. Kaya gagawin po rin tayo ng gagawa. Pero hindi pa rin po natin ito matatapos ngayon dahil puputulan pa po natin to. Yan. Tapos lalagyan pa natin siya ng plastic. Kaya hindi po agad-agad magagawa. Pero kahit na hindi po natin agad magagawa, ang mahalaga, may nakaabang naman tayo. Pero tsaka meron tayo reserva ulit sa pag namamaril tayo. Next time. At napakalulam po kasi, pangit ang panahon. Kaya hindi tayo makapamaril. Kami makalusong ng kuya ko. Hindi rin siya makalusong. At kahit na hindi tayo makalusong, eh sana biyayaan pa rin tayo ng maganda pagka lumusong tayo.
So yan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. At tatapos natin, pero makakagawa po tayo niyan mga ilan piraso kasi hapon na naman. Kahit mga 10 lang magawa natin, pwede na po. Pero ayan, tignan mo kaya nyan, nakagawa na rin tayo ilang piraso. Tsaka yung reserba. So hindi na tayo mahirapan dahil meron na ulit tayo ditong pang ano, nagawa na kahit kaunti lang. So yan lamang po at maraming salamat sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat mga viewers, subscriber na walang sawang sumusuporta. Hanggang sa muli po ulit ating next time ay paggawa mga kadiskarte. Bye bye po.